Hello guys, share ko lang sa inyo itong lugar na, na hindi namin pinagsasawaang puntahan. Uh, ang Rupit, napaka malanatura. Siguro talagang dito sa Spain ay lalo higit dito sa malapit sa lugar namin ay napakarami ng mga lugar na ganyan. Talagang uh, ang ganda. Talagang masasabi mong amazing creation of God talaga. So yan, mabato pero may halaman, maberde. Siguro dahil nga kukunti ang tao dito, eh, turista lang ang pumupunta mostly. At pag walang turista, talagang tahimik dito sa lugar na to guys. Lalo pag taglamig. So ayan, yun, yung bundok na yun. At yun ay pupuntahan natin. Wala, hindi namin pinagsasawa ang puntahan ang bundok na yan. Tuwing pupunta kami dito, kailangan umakyat kami dyan. Actually, yun ay restaurant. De- restaurant dati pero ngayon ay hindi na siya restaurant. Um, inabandon na na siya. Ito naman yung coffee shop sa baba, uh, na lagi naming, uh, tuwing kami pupunta dyan, ay kami nagkakafe. At iyan yung kaunting rebulto. <laughs> Ayan, so uumpisahan na nating umakyat. Ayan. So ako muna at kailangan muna siyempre mag-post. Ayan, post muna tayo. Akyat, akyat. Post again. Ayan. Magtawag. Hi. <laughs> Ganun eh. Para mm, alam niyo man natin may camera, no? May video. So ayan, post again. Talaga naman. So ayan. Again and again. Walang kasawa-sawa, diba? Wala, enjoy lang tayo guys. Kasi pag narito ka, makakalimutan mo lahat ng iyong problema, ang iyong isipin at trabaho. Ayan. So ayan, nasa, tak- nasa taas na tayo. Nas, dito na tayo sa ituktok at makikita nyo sa baba ang mga kotse na napakaliliit na, meaning napakataas na natin.
Kita ang mukha.
At ito na nga yung mga kasama natin. Ayan, may kanya-kanyang talagang, uh, may isang may dalang camera, kung ano-ano. Lahat may video, lahat may camera, syempre. Ayan, so mga taga Barcelona, taga London, mga kamag-anak natin sila, na dinadala namin dyan. Pag basta't may dumarating sa amin na mga bisita, eh dyan lang la-, lagi namin ipinapasyal, ano? Ayan, so post-post pa ulit tayo dito sa taas. Ayan, nagpipicture. Tingnan nga naman ninyo, ang ganda ng view. Ayan, di ba? At medyo yun nga lang, ano, mapapansin ninyo itong, uh, hawakan, itong mga kahoy na to, itong barandal na to, ay medyo tuyo na, gato na. So ayan na kami. Ito na sila sa taas. Ito na kami sa taas. At ayan, tanawin natin ang kabuuan ng Rupit. Ang view from here to there. Ayun, ang simbahan. Ayan, pupuntahan natin yung lugar na yon, yung likod na yon, yung may batong yon. Kung tingnan nyo yung dulo, huwag dito sa may parking, dun sa may dulo. Ayan, pupuntahan natin yan guys, maya-maya lang. Ayan, di ba? Ang taas, ang liliit na ng kotse sa baba. So, Mm, magandang mag-unwind dito. Lalo kung ikaw ay kayo lang kayo mag-asawa, ganyan. Napaka, kung iba rin pag solo mo lang, solo nyo, yung gusto mo ng tahimik, ganyan. Masarap. Ayan, ayan ang view. Ito, itong, itong bato na to na may flag. Pupuntahan natin yan, guys. So, naka-zoom lang siya, kaya medyo malapit nating nakikita. Ayan. Pero malayo pa siya, guys. Dadaan pa tayo sa hanging bridge mamaya. Papunta doon sa kabilang yan. Yun ang pinakasentro, pinakabayan, kumbaga. Itong ito dito ay pinakambukan na laang ng lugar. Ano? So, tara, pupuntahan natin doon. I-view lang natin, pakita lang natin ang view. Ayan, mga bahay-bahay, mga, mga old building na siya, guys. Mga lumang-lumang bahay na ng mga Kastila, ika nga. Ayan. So, at ayun yung mataas na yun ang simbahan. Ayan, tara. Pupunta tayo sa kabilang yon. At ito, andito na nga tayo. Liliban tayo ng hanging bridge. Hanging bridge na yan ay napakatagal na. So, medyo iniingat-ingatan na rin ngayon na wag na raw magsabay-sabay masyado at baka nga dahil sa katagalan na ay pwedeng hmm, medyo gato na siya, hindi na siya ganun katibay. Pero safe naman, guys. Pinapag-ingat lang para sigurado. Pinapag-ingat lang ang lahat. Ayan, 'di ba? Kita natin yung mga building na yan, yung mga bahay-bahay na yan. Parang bahay bakasyonan lang siya, guys. Pag, pag summer sila pumupunta dito. Ayan, oh. Ayan na, ready na sila. Ready, ready na. Lumiban sa, sa hanging bridge. Ayan. Tanawin nyo ulit ang batong iyon. Diba? Ang taas. Sa ilalim niyan may bahay. At iyan ang mga klase ng mga bahay dito. Yari sa mga bato talaga na matitibay. <clears throat> Ayan. So, sa tulay na ito, sa ilalim pwede ka rin pumunta. Ayan, umpisahan ko ng lumiban. Uh-huh, umuuga siya, guys. Ayan, aha, aha. Umuuga siya. Eh, tayo ay hindi na bata. Kaya medyo, medyo ano, medyo mabuhay na. <laughs> Medyo uh, kulang na sa pagbalanse, no? Hindi na ganun katulad ng mga bata na nakakatakbo pa dyan. Iba na kapag umiidad na. Ayan. So, ayan, natawid na tawid natin. Sila naman, guys. Ayun na, sila. Parang may parada. Magandang lagyan ng tugtog, no? Tantararan. <laughs> Ayan. So, talaga naman, nagbi-video pang iba. At nagsabay-sabay nga. Ang bilin nga ng, ng gobyerno ay huwag magsabay-sabay. No está permes gronchar. Ibig sabihin, huwag uuguyin. Hindi ka pwedeng no ipasar, yan, imesda, naku, hindi na, Hindi ko na nabasa. Ayan. Ayan. So, ayun. Dahil nga nauna kami dito, na-video namin sila. Ayan. Di ba? Ganyan lang. Ganyan lang kasimple ang aming pasyalan dito. Pero, ang sarap sa pakiramdam, guys. Ewan ko, siguro nature lover tayo. Mahilig tayo sa nature. Ako mas gusto ko mamasyal sa ganito kaysa sa mga mall. Iba kasi, pag may gusto lang akong bilhin, saka lang ako pumupun- pumapasyal at pumupunta sa mall. Pero pag gusto ko mag-unwind, dito tayo. Ayan, ito yung sim, um, bueno, ito ay, um, ito yung pinakabayan nila. Ayan. Diyan ang may simbahan dito. Nasaan ba ang simbahan? Ito ay coffee shop. Ayan. May mga coffee shop dyan, restaurant. Ayan. O, diba? Yan, ito ay gawa ng mga neulas o yung parang turo, eh, ano ba yun? Turon sa atin. Turon, oo. Ito, coffee shop diyan, Fonda Marsal. Ayan, may mga ganyan sila. Ang ganda, tas may mga halaman. Ayan, batong talagang ano, uh, lumang-luma ng mga bahay. Ayan, ang ganda ng bulaklak. Diba? Ayan, may tindahan din ng mga souvenirs. Ayan, kung papasok tayo sa loob, pwede kang mamili ng mga gusto mong bilhin. Medyo mahal na nga lang dito pagdating sa ganyan, guys. Ayun ang mga paborito nating owl. Pero hindi na ako bumili kasi kailangan magtipid. Yung mga importante na lang muna ang bilhin. So, siguro kung turista ako, ayan, bibili ako para souvenir, di ba? Dahil naman ako'y laging naririto, hindi na ako bumibili. Pinapasyal ko na lang sila. Ayan. Dati nga si mother, binilhan ko ng ganito, ng tungkod na yari sa kawayan. Ayan. Yun ang mga embutido. Ayan. Yung dried langgunisa. Ayan sila. So, nagpapahinga lang kasi maya-maya pupunta tayo dun sa paakyat na yon. Medyo paahon, kaya medyo nakakapagod rin kahit papaano. Tsaka kailangan naka-rubber shoes dahil bato talaga yung dinadaanan. Pag ikaw ay naka-heels or naka, ang sapatos mo ay hindi rubber, medyo madulas, medyo hindi ka makakalakad ng komportable. Ayan. Ito yung mga bahay dito, pababa. Pwede mong, pwede naman nilang ina-allow na, ina-allow naman nilang puntahan, silipin. Kasi nga, parang ano siya eh, tourist ano siya eh. Pang turista siya eh. Pwede mo siyang, pwede mong, pwede ka talagang pumunta sa, sa pintuan ng kanilang mga bahay-bahay. Walang problema. Sadyang ito'y pasyalan ng mga turista. Yan.
So, dito na tayo, paakyat. At yan, nakakita pa nga kami ng uh, puno ng, ano, ng parang wild berries ba yun? Ayan. O, di ba? Parang, kaya lang siguro kung ako'y nakatira dito, parang malungkot din, ano. Ayan, wild berries. Hindi namin alam kung ano. Tinikman ko pero mapakla siya. Mukhang ibon lang ang kumakain niyan. <laughs> Ayun. Ang ganda lang, violet, di ba? So, yan. Sinubukan ko rin bumaba dyan sa, sa bahay na yan. Tinignan ko kung ano bang itsura doon. At ayun, nakikita nyo ba itong bato na yan? Nasa ibabaw yan ng bahay. Parang lumalaki siya eh. Parang yung bato lumalaki. Buhay na bato. So, yung bahay dito, and then yung bato na doon sa taas na yon. Sigurado namang hindi, hindi siya yung babagsak kasi batong matigas talaga. Ayan. O, diba? Talagang lumang-luma at nung unang panahon. Ayan. Ito na nga ako. Sinubukan ko. Ayan. Ako nga yung nakasandals at ako nga rin yung nahirapang maglakad dito, guys. Kaya naman lumalabas ang ating mga <laughs> ayan. So, ayan. Ang sarap ng pakiramdam. Amazing. Dapat naka-rubber shoes tayo, guys. Ako yung dapat naka-rubber shoes dyan. Pero yan, mukhang ang aking sapatos ay nasira. Masisira. So yun, parang gusto ko nga rin makita ang loob ng bahay nila eh, kung anong itsura. Pero dahil nga wala namang tao, hindi ko alam kung nasaan ang mga tao dito. Sadya bang yan ay pasyalan lang ng ganyan. Or baka ito ay parang Airbnb. Yung pwedeng paupahan, mga bahay, I don't know. Wala eh, wala kami nakikitang tao. Kundi mga ano lang, mga turista lang. May mga ganyan sasakyan, pero makikita mo lang may tao doon sa mga coffee shop, sa mga tindahan. Pero sa bahay, gano'n naman talaga dito eh guys. Hindi mo makikita kung may tao sa loob ng bahay kasi hindi sila lumalabas ng sa may pintuan or sa ano. Laging nasa loob lang talaga. Pag narito ka, nasa bahay ka, sa loob ka lang ng bahay. Kahit may terrace ka, bihira namang lumabas sa terrace. Hindi katulad sa atin, talagang huntahan pa sa labas ng bahay. At ayan, may mga tanim din sila guys. Ayan oh, ang tataba ng ano, ng tanim, ng halaman, gulay, 'di ba? Gulayin yan eh. Kung makikita natin, teka, hindi natin makita masyado. Ayan, may kamatis. O, di ba? Kamatis yan eh. And then, ito, uh, sunflower. Sunflower, dahil hapon na, kaya nakatungo na yung sunflower. Ang laki ng bulaklak. Kasi laki ng mukha ko. Ayan. So, ayan. Enjoy, enjoy lang. Diba? Ang ganda.
Kaya lang parang napabayaan na rin. Yan, mga tigula. Ay, may pusa pa, di ba? So, may tao dito kasi may pusa eh, di ba? Hindi lang sila lumalabas ng bahay. Siguro nasa loob lang talaga lagi sila. Ayan. Ang cute ng pusa. Ang cute. Kaya nga binivideo ko ng malapitan. Kasi bukod sa nature eh, gustong-gusto ko rin ng mga animals. At aba, meron pa ditong skull or skeleton ng baka yata yon. Ayan. At ayan guys, medyo namangyan kami dito. Tingnan nyo naman guys. Ayan, dumaan yung sasakyan, kanina nakababa, at tinungtungan ng aking pinsan. Hala, muntik na. Muntik na siyang maitaas. O, diba? Ganyan pala yung pangbara para hindi makapasok. So yun lang guys, ito ang Rupit. Ayan. Tatandaan nyo lang, Rupit. Napakadaling tandaan. Rupit, keep Rupit. Okay, thank you for watching guys.